Ano to?
Ragdoll po, cross po siya ng Himalayan.
Ragdoll cross ng Himalayan. Okay. Sige.
4 months old. Magpo 4 months po sila.
Ano gender nito?
Both female po sila na itong kapatid niya.
Okay. Ito, ano to? Ganun din?
Ganun din.
Magkapatid.
Bali, kapatid niya po. Female din po.
Oh, sige.
Going 4 months. Medyo ano lang balahibo kasi nabasa po kanina.
Okay. Magkano yan, Ivan?
Pa.
Magkano?
8.5 po, negotiable pa.
Eh, yung isa, yung, si Bengal yun.
Oo.
Okay.
Tita A, may nakalimutan pala ako. Pero pwede na rin kahit kay Ivan nyo na lang kontakin to.
Okay.
Budget me lang to eh.
Oh.
Exo Persian, bibigay ko na lang 4-5.
Magkano?
4-5 lang.
4-5. Saan contact nito kay Ivan?
Hindi, kahit sa akin at kay Ivan, kung saan niya lang po nila.
Big bone po talaga.
Bongga.
Tuxedo blue.
Ano to, lalaki, babae?
Lalaki po. 10 months old po siya.
Bongga, ang lolo mo. Nambebela, tapos sabi, ang ganda ko.
Medyo ano lang din yung balahibo kasi nabasa po talaga sila kanina.
Nabasa kanina, ang ganda, no? Oh, ilang buwan to?
10 months old po.
O, magkano asking mo?
Male. 11K po, negotiable pa.
Negotiable, Ivan.
Tawaran nyo na lang po. Pag kaya naman po, bibigay po agad tayo. Para madali.
Sige, sige. Ganda. Okay. Meron pa?
Meron din po, male din po.
Kunin natin.
Tuxedo Black naman.
Ito naman po, Tuxedo Black. Exo Persian naman po siya.
Exo-Persian?
Big bone din po. Big bone din.
Ano gender niya?
Male din po.
Ilang buwan?
Opo, male.
Ilang buwan to, Ivan?
Ay, lahat.
10 months old din po siya. Pwede na rin po pang stud.
Okay.
Ano, pakalusog po niyan, ma'am.
Magkano? Oo nga eh, oh.
Pakataba po.
Gaganda ng mga kitties ninyo.
Opo.
Kung ako masay, bongga. O ano?
Dito po, 10K na lang po. Negotiable din po.
Oh, sige, sige, okay. Hello! Okay, okay. Meron pa, Ivan?
Bigay ko na lang po yung number ko tsaka yung Facebook account.
Facebook, o sige.
0956-692-2657. Tapos ito naman po yung Facebook.
Ayan, ang Facebook page natin, Kuya Ivan. Okay.
Subscribe na po kayo sa YouTube channel ni Tita A para mas lumawak po yung pagbablog, tapos makikita rin po sa mga ibang lugar. Yun.
Good luck, good luck.
Thank you rin po kay Tita A.
Muli, nagpapasalamat ang Team Obando sa mga solid na viewers ni Tita A. Pati na rin kay Tita A, syempre, solid vlogger ang pinakamaganda sa buong mundo.